Magandang araw sa inyo. Topic natin, pagtitibi. Ano ba yung mga maling ginagawa natin kapag constipated o nagtitibi tayo? Matigas ang tae pero maling mga gawain. Number 1, eto po. Una yung mga paniniwala natin, ano? Isang kondisyon lang bakit tayo nagtitibi. Hindi ho, maraming dahilan bakit nagtitibi ang isang tao. Ipapaliwanag ko yun lahat. Bawat tao kailangan magkaroon ng isang pagdumi o pagtae sa bawat araw. Yun yung paniniwala. Actually, hindi ho. Kasi nagdedepende ito sa dami ng ating kinain, ano ang ating kinain. So sa iba, every other day ang normal. Yung iba naman, twice a week lang. Yun lang, pag nasabing twice a week na, medyo isipin natin, constipated na tayo. Constipation na dadiagnose kung talagang hindi ka nadudumi. Actually, meron hong mga guidelines para masabi na talagang constipated kayo. Isa ho doon yung talagang sobrang tigas ng dumi. So talagang matigas. Tapos bihira pa. Dalawa, isang beses sa isang linggo lamang. So yun po yung diagnosis. Actually, 3 or less eh. So ibig sabihin, dalawa or isa na sobrang tigas na pagdumi. Kailangan lang ba i-adjust natin yung fiber na kinakain natin? Actually, kailangan iiba-ibahin mo yung fiber na pinagkukunan mo. Prutas, at saka gulay, at saka yung mga carbohydrates na may fiber. So, yun po yung mga source. Kasi merong soluble tsaka non-soluble fiber. So, maganda lahat yon nakakain ninyo. Magdedepende ba kayo sa mga gamot na pangpadumi? Yung iba po nakakadepend. Yung iba naman, hindi naman. So, depende kung reseta ng inyong doktor. Ang paniniwala natin, ang pagtitibi, ano lang, gamot lang yan. Gamot lang ang katapat niyan. Hindi po. Maraming pwedeng baguhin sa ating pamumuhay para magamot ang ating constipation. Ito po ang mga dahilan bakit nagtitibi ang isang tao. Yung mga pagkain ng processed foods, tapos walang kasamang gulay. Mahilig tayo sa mga pizza, burger, syempre fast food, noodles. So, hindi natin nasasamahan ng mga gulay yung noodles natin. So, mga nanay dyan, pwede niyong lagyan ng mga chopped vegetables ang inyong noodles. O kaya naman lagi sobrang tatamis yung mga kinakain, puro desserts, yung mga cakes, biscuits, breads. Pwede po tayong pumili ng mga high fiber ng mga breads, tulad ng mga wheat bread. Ganon din ho sa noodles. Noodles, meron ng may fiber, pwede rin yung lagyan ng mga malunggay. At nang kung pag niluto ho natin yung mami natin, Wala pong pinipiling gulay yon. Any gulay, hiniwang pechay, carrots, mais, lahat po yon pwede nating isama. Maging creative lang ang ating mga mommies. Ito po, totoo talaga to. Kapag kulang tayo ng iniinom na tubig, kailangan sa normal people, yung hindi pinagbabawalan ng tubig, 8 hanggang 12 basong tubig kada maghapon, kada 24 oras. Kasi syempre, kapag kulang ang ininom nating tubig, natural, titigas. Titigas na maigi ang ating dumi, mas mahirap siyang ilabas. Yung iba nga, parang kambing na yung kanilang dumi sa ganong katigas. Pag puro matatamis lang na inumin din ang ating iinumin, eh, kukulangin tayo ng fiber. So siguro mas maganda lagyan natin ng mga juice na ginawang drinks. Pangdagdag ho yan. Pati vegetables, pwede rin naman gawing drinks. Yung iba naman, sasabihin, kumakain ng prutas, ng gulay, eh konti lang naman pala, hindi pa high fiber. So gusto natin 5 servings ng prutas at gulay kada maghapon. So 2 to 3 servings ng fruits kada kumain. Isa sa umaga, tanghali, gabi, o di naka 3 servings ka. Ganon din ho sana yung gulay. Yung isang cup sana, hindi yung tumikim lang. So dadamihan natin yung kinain nating fruits and vegetables. Yung iba, kumakain nga, pero isda, manok, meat. Kaya lang, hindi na sila kumakain ng gulay at prutas. So, magtitibi rin ho kayo kapag ganon. Tsaka syempre, pag konti ang kinain natin, mas matagal mapupuno yung ating bituka. So, wag natin i-expect na marami tayong ilalabas. Pero yung laging busog, daming kinain, eh yun, mas madalas din ang kanilang bowel movement. Lagi ko sinasabihan, dahan-dahan ang pagkain. Huwag hong laging nagmamadali. Nguyain mabuti ang inyong kinain. Kailangan nadurog mabuti. Yung iba, nagmamadaling kumain, nasa harap ng TV, nasa harap ng cellphone nila. So, hindi nangunguya din maigi yung kanilang kinakain. Yung iba, stress na stress sa pera, sa trabaho, sa gawain. So, pag stress tayo, hindi tayo nakakakain ng mabagal at mabuti. So, baguhin ho natin yon. May iba naman, hindi na nag-e-exercise. Kailangan ho natin mag-exercise para gumalaw ang ating bituka. So, galaw-galaw para yung bituka natin, gagalaw din.
Ibang case naman po, halimbawa, meron tayong mga kamag-anak na na-stroke or naka-wheelchair or lagi na lamang pong nakaupo or kasi may edad na, kung hindi ho talaga makakalakad or makakaupo, pwede rin pong imasahe yung kanilang tiyan. So, clockwise ang pagmasahe. So, parang gumagalaw na rin sila. Pero kung bata-bata pa, huwag puro TV. Mas maganda may paglalakad, lakad-lakad, jogging-jogging, biking. So, yun ho yung magandang gawin. Kailangan, lalo na sa mga bata, kailangan ho parehong oras ng pagkain. So, at bibigyan nyo sila ng almusal, lalo na bago pumasok ng school. Kasi, pag hindi ho ninyo pinakain, hindi rin ho gagalaw yung kanilang tiyan. Yung iba, sa sobrang kape tsaka tsaa, nagkakaroon ng pagtitibi kasi ihi ng ihi. So, mas maraming tubig na nalalabas. So, hindi na napupunta. Kasi pag dehydrated po tayo, dehydrated din yung ating dumi o yung ating tae. So, kailangan din ho, sabi ko nga, sapat na tubig. Kapag ho hindi kayo gaanong nakakatulog, pwede hong magdulot din yun kasi may iniisip kayo eh. So, nagdudulot din ho yan ng constipation, tsaka yung kulang nga. Ngayon, may mga bata nagpipigil magdumi, dumumi, pumunta sa CR, lalo na kapag naglalaro o nag-aaral. So, pag ho ganon, sabihan nyo, or tayong malalaki. Siyempre, halimbawa, nasa labas tayo inabot, ayaw na, lalo na kung sa office, ayaw na nating dumumi. Kung lalong titigas ho yung inyong dumi pag natagalan doon sa ating bituka. Kasi pigil kayo ng pigil, tapos nakalimutan nyo na, hindi na kayo nadumi maghapon. So, ipon ng ipon ho doon yung inyong tae. So, titigas yun. So, kahit anong busy nyo, sikapin ho na pumunta sa banyo, lalo na po yung mga bata, kahit nag-aaral or naglalaro. Yung iba naman, ito pa ho yung mga maling ginagawa. Hindi nababahala kapag may dugo dun sa kanilang dumi. Ah, almoranas lang yan. Hindi po. Pag nakita nyo mapula yung tubig dun sa inodoro o kaya naman nagkulay alkitran o parang dinuguan, pumunta ho tayo sa ating surgeon, gastroenterologist or pediatrician kung mga bata. Tignan nyo ho yung kulay ng inyong dumi kasi ayaw ho natin na mahuli tayo kung meron man tayong cancer sa bituka. Yung iba naman, pag magbabakasyon, sabi na, okay lang mag-constipate kasi magbabakasyon ako. Hindi, may pwede kayong gawin kapag nasa ibang bansa kayo or nasa ibang lugar kayo. Pwede kayong uminom ng mas maraming tubig. Alam ko po, kinakatakot natin pagtatae. So, hindi muna tayo magsasalad. Pero, pwede naman tayong kumain ng mas maraming gulay na luto. Yung mga nabibili. Prutas tsaka gulay. So, mas mag-order kayo ng prutas para yun yung source ng inyong fiber.
Yung iba pa, isip, suppository lang yan, madudumi na ako. Hindi po yung mga gumamit ng suppository, hindi po pagkalagay nyo ng suppository, eh instant yun, dudumi na kayo. Hindi po, oras pa rin ho ang hinahantay. Ano naman yung mga ways para madumi tayo or para ma-prevent natin yung constipation? Kumain po ng mga fiber, prutas, gulay, pati po yung ating mga tinapay sana, wheat bread, yun po yung example. Dagdagan po yung tubig talaga. Pwede rin ho yung mga fruit juices. Tapos, pag nadudumi tayo, talagang pumunta ho tayo sa ating banyo, wag hong pinipigilan. Minsan-minsan, pwede po yung pangpalambot ng dumi, pero kung kaya nyong gawin sa pamamagitan ng mga prutas, ituturo ko po. Yun yung mga gagawin natin. Sabi ko nga, pwedeng imasahe, clockwise motion, para kayo ay madumi. Ito po, dun ho sa mga bata, kahit tayong matatanda, kasi kawawa naman ng bata, nakalawit yung paa nila. So maglagay ho tayo lagi ng stool o patungan ng paa ng mga bata dun sa ating banyo. Para ganito po. Tapos alam nyo, lagi kayo may reading balloon dun sa inyong banyo. Mga nanay, pakinggan to. Kasi pag nagtitibi sila, pwede nyo pong ipablow yung balloon. Yung balloon na rubber. Kasi pag nagbo-blow sila ng balloon, more pressure dun sa tiyan. So, mas mailalabas nila. Kasi kawawa naman, nakakita na ho ba kayo ng batang iyak ng iyak, pawis na pawis, ang sakit na ng puwet nila, ayaw pa rin lumabas ng kanilang dumi. Ganon din ho sa matatanda. Kasi pag ganyan yung ating pwesto, mas hirap ilabas yung dumi. Pero pag tumungtong ho kayo sa isang stool, mas maganda yung angle. So, mas hindi naiipit yung bituka. Mas mailalabas. So, yun. Isa ho yun. Tapos, pwede tayong mag-blow-blow ng konti. Pero pag talagang hindi na lumalabas, kumuha ho tayo ng isang gloves. Marami nang binibenta ngayon, per piraso lang ng gloves. Tapos, manual po nating tanggalin isa-isa yung matigas na dumi. Manual extraction. Lalo na po sa mga bedridden, sa mga nakahiga.
KY.
Tapos, pwede rin ho yung KY jelly. Nabibili ho to sa mga butika. Ipapahid nyo ho dun sa pagitan, dun sa may puwitan, para pagpadulas.
Ng puwet.
So, para pag inilagay nyo yung inyong kamay, makukuha nyo isa-isa.
Maligo.
Kasi minsan tumigas na ho yan. So, isa-isa nyong tatanggalin. Manual extraction. Kasi po, delikado ho yun. Pwedeng mabuo doon at bumara na tuluyan. Fecal impaction ang tawag doon. Nagiging sakit ho yun.
Ito ho ang mga mas kakainin natin. Tandaan po ang letter P's. Ito, gawa po to ni Doc Willie. Pakwan, papaya, peras, prunes. Alam niyo po, dun sa mga nagtitibi, nakakabili po sa mga supermarket prune juice. Masarap po siya, lasang grapes. Lagyan nyo lang ng konting tubig. Parehong-pareho siya ng lasa ng grape juice. So, pwede nyo ipainom sa inyong mga anak kahit tayong mga may edad. So, inumin nyo po kada gabi. Kasi hindi naman po ina-expect natin, hindi isang linggo tayong hindi nadudumi, tapos i-expect nyo bigla, pag inom nyo, maglalabas na yon. Hindi po, gabi-gabi. Isa rin hong maganda, pwede kayong uminom pag nagtitibi kayo. Everyday, inom ho kayo ng carrot juice. Maganda din ho yun ng mga pangpadumi. So, isama na ho natin yung pakwan, peras, sabi ko nga po. <clears throat> Tapos prunes. Marami pa po tayong pwedeng mga kainin pagdating naman sa gulay. Patola, okra, lahat ho ng mga berdeng gulay na yan. Pechay, saluyot, alukbati, kulitis, lahat ho yan. Repolyo, magandang pampadumi lahat yan. Meron pong mga gulay na hindi gaanong ma-fiber katulad ng mga talong, upo, sayote. Pero ito ho, itong nakikita nyo sa picture, pag dinamihan nyo ho sa luto, isang cup niyan, naku, napakaganda po ng magiging pagdumi ninyo. Tapos ho, may mga posibleng sakit bakit nagko-constipate ang isang tao. Ito po, kaya sinasabi ko po sino mga doktor ang pupuntahan nyo. Again, gastroenterologist kapag may problema sa pagdumi, or surgeon or colorectal surgeon at pediatrician pagdating sa bata. Kasi meron po mga sakit na diverticulitis, cancer, hemorrhoids or anal fissure, nagkakasugat na ho dun sa may puwitan. Irritable bowel syndrome, meron pong mga celiac disease sa mga bata, intestinal obstruction, tapos yung pong mga hypothyroid na tao, nagko-constipate ho sila o kaya naman yung may hypercalcemia, sobra po yung calcium. At sa bata po yung mga Hirschsprung disease. So basta naging constipated ang bata, may dugo, dalhin po sa inyong pediatrician. Salamat po.